Kain po pag may time. Sir, good morning!
Good morning. Good morning po.
Sir, ano ang aking expectation as a tourist kung anong mayroon sa inyong falls or Mapawa Falls ng Surigao City, Surigao del Norte?
Ah, sa papunta pa lang sa falls, may excitement na po, parang hiking po ang gagawin natin.
Mm-hmm.
Mga isa hanggang kalahating oras ang lalakarin bago pa tayo makapunta sa Mapawa Falls na aming explore. Tapos pagdating doon, uh, malamig talaga ang tubig doon kung naliligo tayo. Napakalamig ng tubig. First time kong naka ligo doon nung last October six.
Sir, gaano kalamig?
October six, twenty twenty-four.
Kasing lamig ba, sir, ng pag-ibig natin?
Sobra pa.
<laughs> Ayun mga ka-adventure, magaling yung guide dito. Ito yung kinagandahan ka-adventure. Alam niyo ba ka-adventure, ito yung second time ko dito sa Mapawa. Talaga naman natutuwa ako kay Sir Guide. Sa smile pa lang, maiinganyo ka nang pumunta sa kanilang mga tourist destination sa Barangay Mapawa. Tara po ka-adventure, tuloy na tayo. Yan! Tara sir, tuloy na tayo! Ayun ka-adventure, naglalakad na kami. Sabi nga ni sir, medyo na-excite ako ha. Kasi biro nyo, one hour mahigit bago kami kayo makarating sa falls area na kung saan talaga ka-adventure, kay aga-aga ito yung pinuntirya ko. Okay. Sa lahat ko mga ka-YouTuber, mga ka-adventure, mag-ingat lang tayo sa ating mga lakad kapag ka nag-adventure tayo. Yan, excited na ako ka-adventure sa aking adventure sa Mapawa Falls. Mapapa, wow nga ba ako sa falls nila? O talaga bang ma-amaze lang ako lagi sa nature nila?
Sir, itatanong ko sa iyo, sir, while tayo nag-walking, bakit nga ba tinatawag siyang Barangay Mapawa? Saan ang galing yung words na Mapawa?
Yeah. Noong unang panahon kasi, ang ano ko sa history, dito yung mga native na dito sa lugar ng mga natibo to. Tapos isang araw, pinalinisan nila buong buong ano, lupain. Tapos pag na uga na yung mga damo, ang nangyari, naanuhan po ng apoy kaya parang nasunog yung buong ano, buong area, buong lupain na inaano nila. Tapos bali lupa na lang kasi malinis na, nasunog na, nasunog na eh. Tapos may sumigaw na mapawa na. Yung pare, wala nang damo, wala, wala, mapawa na talaga.
Ah, oo.
Oh, yun yung yun daw yung history na mga natibo na nanirahan dito.
Kaya sinunod nyo?
Oo, tayo, kaya sinunod namin.
Wow, ayun mga ka-adventure, kaya pala Mapawa to. Kaya napawa nga talaga, walang, na, walang natira.
Walang natirang.
Walang natirang mga damo. Okay. Sa mga foreign tourists, ano mga mga bago kami ka-adventure makarating ng falls area, dito ako na-miss ka-adventure nga pinakamagandang maliit na sapa na kung saan ka-adventure makaka-relate ako kasi dito pagkakaalam ko, marami ditong mga shrimp, kagang in Surigao. Sakto ako, sir, no?
Yes, yes.
So alam niyo po ba ka-adventure, blessed na blessed ang Mupal family. At ang ginaganda ba ka-adventure, titingnan natin ka-adventure yung gaano kalaki yung bato na aking pupuntahan sa ngayon. Yun! Purya Bujag ha, Purya Bujag. So dito ka-adventure, wow, na-amaze ako. Bukod sa ang sarap pakinggan ng daloy ng tubig pababa, na-amaze ako ka-adventure kasi ang ganda ng kulay ng mga bato dito. Ayun! Shout out ako ka-adventure sa lahat ng mga Mupal family. Congratulations! Ang ganda ng inyong lupain dito sa Barangay Mapawa. Tuloy na tayo ka-adventure. Mga ilang minuto pa tayo bago makarating sa falls area.
Nasa twenty to twenty-five minutes siguro.
Wow! Malapit na tayo, sir!
Ayun mga ka-adventure, malapit na raw kami sa falls. Asa? Alam niyo ka-adventure, bago tayo makarating ng falls, adventure ang daanan. Pero ka-adventure, ito ang paborito ko. Yan. Nasa gilid ng sapa na kami ka-adventure naglalakad sa ngayon. At sa lahat ng mga nag-adventure katulad ko, mag-ingat lang tayo at mag-enjoy. Yun.
Ayun ka-adventure, finally andito na kami sa falls area. Yan, pero may kadulasan dito ka-adventure ha, sa daanan, kaya mag-ingat lang tayo. Yun. Wow, clear ang water. Wow.